Hi guys, tara samahan niyo akong gumawa ng dumplings. At gagamitin nga natin tong meat processor. Tingnan natin kung maganda ba talaga to. And guys, tingnan natin kung sulit ba yung four hundred plus ko dito. Kaya naman for the go na natin. Wala kaming karne ng baboy kaya etong manok na lang yung gagamitin natin. Bumili si daddy ng breast ng manok. And then nilinisan ko na rin, tinanggal ko yung mga balat. And ayan, ginigiling na natin. Saglit ko lang yan pinindot. Tignan nyo naman, giling na giling talaga. Kaya sulit na sulit yung four hundred plus dito. Sa mga gusto na magkaroon ng ganito, ilalagay ko yung link dyan sa baba. Bali, one and one fourth yung kilo ng manok na to. Kaya nagdalawang batch tayo. Tapos may instruction naman dyan na three seconds nyo lang pipindutin. Tapos mag-stop lang kayo ng two seconds. May mode nga pala yan, may one at saka two. Bali, yun yung ginagamit ko dyan para mabilis tayong matapos. Viola mga ate ko, eto na yung first and second batch ng giniling natin. And share ko lang sa inyo guys, meron na tayong measuring spoon. My heart is so happy. Napakamura lang niyan, nabili ko lang yan sa Novo. Naglagay nga pala ako dyan ng four tablespoon ng toyo. Wala nga pala akong gulay kaya dinamihan na lang natin yung paminta dahil sabi ng tita ay mas masarap nga daw ito kapag madami ang paminta. At for the mix nga ang first ability nyo. Maglalagay na nga rin pala ako dito ng garlic powder para naman mas masarap at malinamnam. Yung timpla nga pala dito ay tanchameter. And sabi ni Tita Rita maglagay ng cornstarch. Kaya lang harina lang yung available namin kaya dalawang kutsara yung nilagay ko. At medyo napuputlaan pa nga ako dito sa kulay ng manok kaya naman naglagay pa ako dyan ng toyo. Naglagay na nga rin pala ako dito ng konting asukal, sana lumasa. At syempre ng mantika. Wala nga pala kaming gulay kaya yan lang nakayanan natin. Gusto ko i-check yung lasa kung okay na ba yung timpla. Kaya magpiprito ako ng kaunti. Pero mga beshi, naparami siya. Buti na lang guys, hindi siya naninikit. Kikiam ata to eh. And sabi naman nila okay daw yung timpla, kaya nga for the go. Bali, imamarinade lang natin to ng mga two hours. At dahil wala pa nga akong dumpling wrapper, pumunta kami dito sa Robinson. And hindi ko alam kung anong pipiliin ko dito. Siguro ikaw na lang po. Charot. At eto ako mga ate ko, nandyan lang kayo sa basket, ilalagay ko dyan yung mga pinamili ko. Buhatin ko kayo mga ate. Bigat nyo naman. Uy, aminin, tuwang-tuwa kapag ka nagaganyan. Anyways, andito na ako sa bahay, kaya naman magbabalot na tayo mga ante. Empanada ata ang atake nito, mga one tablespoon nga pala yung ginagamit natin dito.
Yung
And gumamit na rin ako ng fork dito para may pa-shape siya, ganon. Pero minsan, tubig yung pinampahid ko para mag-lock. By the way guys, na-appreciate ko yung mga nagchat-chat sa akin na silent fan daw sila. Wow, feeling! Pero legit guys, salamat sa'yo, no? Minsan kasi naiisip ko na, wag ko na kaya ito pagpatuloy. Halang arte! Tapos may mga nagsasabi din na ang ganda nga raw ng boses ko. Kantahan ko kaya kayo dyan. Kayo naman. Eh, nagpapasalamat ako kay Lord kasi andyan kayo para suportahan ako. Yay! May isa pa akong ikukwento sa inyo. Bumili kasi ako sa Primark. Tapos nandun na ako. May nagsabi sa akin na baka raw eh makasama siya sa vlog. Tapos tinanong niya ako kung ako nga ba si Miracle D. Hala te, for the first time in my life may nagsabi sa akin na ganun. Sa susunod may magpapapicture na. Hala. So eto na mga ante, sa kadaldalan ko, naluto na. Mas gusto nila yung prito, pero okay rin naman itong nilaga. So guys, try nyo na rin. Hindi nyo malalasahang chicken, guys. Ang sarap. Legit. So yun lang naman guys. Salamat sa panonood. Don't forget to follow, like, and share. Bye!